Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, ang ginawa ko ngayon guys sa ating upload ngayon ay i-highlight yung trip ni Kalingap Edu. Kasi guys, gustong gusto ko talaga yung reactions ni Edu dahil first time niya mag-travel outside the Philippines. Yung guys, nag-umpisa tayo sa airport sa Pilipinas. Nakita natin dyan yung parang kinakabahan nga sila sa interview sa immigration. Baka hindi makapasa. <laughs> Di ba guys? Baka hindi sila makapasa. Pero eh, syempre, nakapasa naman sila. So, nag-worry lang kay Star Rocks. Pero si Star Rocks, later on, nakita na rin na nalaman natin na he was okay, di ba? Tapos guys, nakita rin ninyo yung nasa Hong Kong na sila. Sobrang lamig, di ba guys, sa Hong Kong? So, ang ina-highlight natin dito guys ay si Kalingap Edu sa ating upload na to. Kasi maraming ang mga fans si Kalingap Edu sa Hong Kong. Ito ay treat sa mga fans ni Kalingap Edu at saka yung mga ano kinikilig dyan sa ano ba yan, sa EDC. Ito malalaman nyo ang feeling ni Edu, ang kanyang nadarama <laughs> kay Beyonce kung next time ay makasama siya. So titingnan natin lahat yan guys. Pagkikita natin yan sa mga highlights na mga clips na nakuha natin sa mga vlogs ni Kalingap Rab. So guys, samahan nyo akong mag-summarize so far sa trip ni Kalingap Edu, first time trip sa outside the Philippines at ang kanyang first country na ano niya ay ang Hong Kong, which is salamat pala guys sa mga kababayan natin sa Hong Kong, mga OFW at mga nakatira doon na talagang labis-labis ang suporta sa Kalingap dahil nalaman na natin yan guys at sa mga upload ni Kalingap Rab, tayo ay sobrang excited. Sobrang excited tayo guys, super exciting ang nangyari doon dahil ang mainit na pag-receive ng mga kababayan natin sa Hong Kong sa Kalingap. At ang Kalingap guys ay worldwide na yan guys. Worldwide na worldwide na talaga ang Kalingap guys. And I'm so happy dahil we're a part of that success ng Kalingap, diba guys? So guys, kaya nga nakakaiyak, nakaka-emotional ka talaga yung pagtanggap nila sa Hong Kong. Ang dami palang mga fans doon guys. Ang dami palang mga kababayan natin dyan sa ano sa Hong Kong na mga Filipino guys. Grabe, sobrang ano ang kanilang suporta. Mega love shout out sa aking Mariko na si Laila Guerrero TV, nandiyan siya. Saka si ang aming president, si president ng Team Tiganger si Luminada dyan din. So guys, samahan niyo akong mag-highlight sa mga Activities ni Kalingap Edu at saka yung feeling siya nararamdaman niya during his stay so far sa Hong Kong. Yung clip na papakita ko muna guys ay yung nasa Manila Airport sila at naghihintay. In-interview siya ni Kalingap Rab kung ano ang feeling niya. Yun, talagang excited daw siya. Tapos kinakabahan din. Baka hindi makapasa sa immigration. <laughs> But of course, nakapasa dahil alam natin nakapunta sa Hong Kong. Tingnan natin guys ang reaction ni Kalingap Edu dito.
Dito rin pala si Eds. First time din ni Eds. Eds!
First time kong lumipad. First namin.
Bro, wala ako, napapanood mo lang to dati.
Napapanood ko na talaga dati.
<laughs>
Pati nga ito, ngayon lang ako nakaano nito eh, nakagamit nito.
Ngayon. Ayun, ito na oh.
Dati, Hong Kong trading lang. <laughs> Trading.
<laughs> Dati Hong Kong trading lang.
Nakagamit ko na. Oo. Sana makapasa. <laughs> Ilang hindi. Sana hindi tayo makahorror sa ano. Kaya nga eh.
Ayan, Insan, ano, kumusta?
Ay, sa wakas, tapos na. Grabe. Kinabahan ako.
Kinabahan ka?
Oo, kala ko hindi ako makakapasa sa immigration.
Ngayon, totoo na.
Ngayon, totoo na. See you Hong Kong.
Yeah. Hoy, andito si Edu. Kumusta, Eds? Yung ano, experience so far, first day natin. Day one.
Grabe, ibang klase. Ibang klase, nakakatawa dito. First time ko makapunta dito eh, sa flight natin. Yeah, first time ko sa pag ibang bansa.
Ha?
At nakaka-enjoy yung mga ganitong klaseng trip. Ano?
Oo.
Kasi, siyempre, nagsasama-sama tayo, nagre-relax lang ang buong ano, team.
Team.
At para ano man, makapagpahinga kahit ano, ilang
Oo. Kumbaga, di lang puro trabaho, ano?
Oo. Ano naman sa atin, parang regalo naman sa sarili natin kasi minsan natin mag-ano.
Ayan. Oo. Kung sakali, Eds, di ba si ano, nakasama na si Joy?
Ito yun.
Si Beyonce naman ang makasama. Okay ba sa'yo yun?
Siyempre naman, okay na okay yun sa akin. No? Kasi, ano,
Okay sa'yo yun? Bakit naman na okay pag si Beyonce nakasama natin?
siyempre, puro pag-aaral lang iniisip ni Beyonce eh.
Ah.
At deserve naman din niyang ano, mag-ganito, makapagpasyal. Minsan nga, pag ano, may pinupuntahan tayo sa picnic, lagi ano, ayaw niya mag-ano, outing kasi inuuna lagi niya school.
Ah, okay.
Kaya mas, oo, mas kailangan din niyang ano, makapunta sa ganito.
So deserve ni Beyonce ganito. <laughs> Oo.
Tama tama ako.
Ah.
Kasama kami, kasama tropa.
<laughs> Na-update mo na ba si Beyonce? Na-update mo na siya?
Nag-update, oo, nag-ano ako, nag-chat, saka nag-send kami ng, sinendan ko ng pictures din.
Ay! Ay, grabe!
Ng happy kanina.
The best! So, ayan po.
Yan, in-update ko lang.
Mga kalinga po. Oy, no dance
Yan guys, nakita natin sa airport sina Kalingap Edu, saka sina Kalingap Rab, in-interview niya ang kanyang pinsan na si Kalingap Edu. So yun guys, yun, kinakabahan daw siya at excited, di ba? Medyo kinabahan pa sa interview sa immigration, pero alam natin nakaano naman siya, di ba? Nakalusot. <laughs> Naging okay naman. Tapos, nung nasa Hong Kong na sila, nakita niyo guys yun, ang ganda ng pag-receive ng ating mga kababayan dyan sa Hong Kong. Napaka-exciting talaga, pati tayo ay na-excite. Ngayon guys, yung towards the end of the night nung first day nila, in-interview ni Kalingap Rab si Kalingap Edu. Yan nga, again, highlight ito kay Kalingap Edu ang upload na to. Tinanong ni ano, so far kung ano ang experience niya. Yun nga, di ba? Masaya siya sa nakita sa Hong Kong. At tinanong din ni Kalingap Rab kung si Beyonce daw ay makasama. Di ba si Joyce nakasama na daw doon? Eh kung si Beyonce, payag daw siya. Okay ba siya doon? Sabi niya, syempre okay siya, di ba guys? <laughs> Sino naman di magiging okay na kasama mo ang iyong ka-love team na si Beyonce? So yun guys, sabi niya, syempre maging okay siya doon dahil daw tinanong ni Kalingap Rab kung bakit. Sabi niya daw, <laughs> kasi Beyonce daw puro ano, school lang ang inaatupag. Kailangan din niyang ano, masaya, makipagsaya sa kanila, makasama, at makasama siya. <laughs> At makasama din siya, di ba? Kasama niya si Beyonce. Yun guys, so, alam ko nung yung interview yun sa vlog ni Kalingap Rab. Guys, panoorin ang buong experience sa day 1 nila. Ito yan guys. So, pupunta tayo sa day 2 soon. Day 2 soon. Tapos yan, sabi nga niya si Beyonce kasi puro daw ano, pag-aaral lang inaatupag niya. So, kailangan din ng mag-happy din sa kanila, magsaya at makatravel kasama si Kalingap Edu, di ba guys? At saka buong Kalingap Angels. Yan guys, anong masasabi niyo guys sa interview ni Kalingap Rab John sa kay Kalingap Edu? Di ba ang ganda guys? So ngayon guys, next naman ang ating titingnan ng ang kanilang second day. Again, highlight ito sa kay Kalingap Edu guys ha. Tingnan natin guys ang kanilang next adventure. Sandali lang guys at ipapakita ko sa iyo ang kanilang next adventure. Ito na.
Oh! Ganda oh. Nice. Ganda.
Ito pala ng Hong Kong Disneyland na sinasabi nila.
Grabe. <laughs>
Ngayon, nandito na kami. Grabe yung, ano pa lang, andito na kaagad. Daya mo.
1 year old pa lang, oh. 1 year old pa lang. Tulog na.
Isang taon ka pa lang, andito ka na agad. Ay, grabe.
Grabe, ang ganda.
Ikaw ilan? 30 na?
May dito. Wow. Bibida-bida.
Bilis.
Bibida-bida.
Ano yan?
Grabe, ang ganda dito. <laughs> Wala pa nasa ibang planeta.
Kahit di ka na mag-ride sa no?
Tayo eh.
Hindi ka pala.
Uy, anong gusto ko, pre? Yan o, oh, ayan, dahan-dahan lang. <laughs> Ayoko na. Pwede na yan. Mamaya lang picture natin yung rides.
Babagilid.
Oo nga. Time na experience mo pag-travel sa ibang bansa.
Kasi grabe ibang klase, hindi ko ano yung experience ko.
Ha?
Hanggang sa buong buhay ko ito lang ano, pinaka halos first time ko pag-travel ng ganito.
Oo. Masaya?
Talagang ito lang. Yung pagmamanila natin parang hindi naman masyado ano eh.
Oo.
Kahit
Sa tingin mo, pag ano, susunod sa mga travel pa, gusto mo pang masundan ito?
kung gusto kasi parang memories na ito na hindi mo makakalimutan talaga.
Oo. Ibang pakiramdam ano, pag na-travel? Oo. Tama.
At
Nagre-recharge.
Sabi nga nila, invest on memories ba? Experience? Kaysa puro trabaho. Ano bro?
Yan guys, kitang-kita natin si Edu talaga nag-e-enjoy sa Disneyland, ha guys? Kasi guys, talaga once in a lifetime experience yan. Siyempre, di ba? Imagine, first time mong umalis sa inyong bansa ng Pilipinas, tapos punta ka sa ibang bansa. Ang first experience mo yan, di ba? Makapunta ka sa Disneyland. Ang ganda rin doon ng Disneyland, di ba guys? So, yun guys, you can tell na si Kalingap Edu talagang amazed na amazed siya sa kanya nakikita while sa Hong Kong, di ba guys? Ako rin siguro no, may excite ng gusto dahil kung first time mo, tapos ang daming pangkasama, napakaganda ng bonding nila, di ba? Yun, nakikita mo yung interview nga ni Kalingap Rab doon, di ba? Kung ano daw, kung sa susunod pupunta, sasama pa siya sa mga travel na ganito. Sabi niya, syempre, di ba guys?
Alam ko si Kalingap Edu talagang siguro sa every ano na yan, every trip talagang sasama yan. Kasi alam mo, bata pa rin siya. Kailangan na rin niyang ma-experience ang ano, see the world and see what's out there, di ba guys? Parang si Kalingap Edu yung type na talagang na gusto talaga ma-experience yung ganyan. Parang yung mag-e-enjoy siya sa traveling. Kasi sa ano lang, sa Daet lang, gustong-gusto na yung nagbabike, nagta-travel-travel doon, di ba guys? So, it's in his nature na siguro na maganda, na magustuhan ang pagta-travel, lalo na sa from one country to another country, di ba? So yun guys, ang trip nila sa Disneyland, grabe talagang namangha si na ano Kalingap Rab. Parang ang bumalik sa pagkabata si Kalingap Rab din, no, di ba? Kasi ano siya, talagang he's very ano ba yun, giddy. <laughs> Si Kalingap Rab nakakatuwa talaga. So yun, enjoy na enjoy ang magpinsan at mga kasama nila doon. So pati tayo, syempre napapanood natin, parang tayo ay nag-e-enjoy na rin, parang kasama na nila tayo, di ba guys? So yun guys, ang next natin pakikita guys, yung kanilang pagpunta sa park. Oh my gosh guys, dito talaga ako na-emotional guys dahil yung ano mainit na pagtanggap nila sa mga ng ating mga kababayan sa Hong Kong sa Kalingap guys. Hindi natin akalain na ganyan pala ka-popular ang Kalingap sa Hong Kong. Kasi guys, talagang ang dami mga nag-show up guys. At syempre this day na ano na ipapakita natin ay maraming nangyari guys. So, isa na yung si Kalingap Edu na nahiwalay kina Kalingap Rab. So, papakita natin yan. Tsaka yung kanilang happy-happy sa Victoria Park, yung nag-sing along, nag-karaoke, nag-dance. Yun guys, ang gandang tingnan. So, pero i-highlight natin dito ay si Kalingap Edu. Siyempre siya ang ating topic for today. So, pakita ko muna guys ang mga highlights dun sa day na yon to where it was so emotional. Pati ako guys na emotional sa totoo lang guys. At nakita natin na ang dami pala nating mga kababayan na sumusuporta sa Kalingap sa Hong Kong. So yun guys, it's so happy. It's great to see na ganyan na pala katindi ang support sa Kalingap ng mga ano natin, ng mga kababayan natin diyan sa Hong Kong. Yan guys, panoorin natin ang mga happenings dito tsaka mga clips, highlights na makikita natin kay Kalingap Edu.
Bro, nabagal na bilis ano? With Jomar kasi. Kain na, kain na tayo.
Oh, eto. Oh. Sayaw mo to. Yan, nagtatakas
Tapos na, si Edu naman, si Edu. Edo, Edo.
Naalala mo. Kailan pa sa di magkalayo. Tanging ikaw lang ang aking ibigin. Walang iba. Mortally. Teka lang po. Teka lang. Teka lang po. Teka lang. Nasa pulis na. Mga pulis na. Grabe, ang dami natin. May pulis na, oh. Saan ako matingin? Stay there. You want to go over there?
You want to follow his leader?
Easy, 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 easy.
Na ano?
Give us some space.
Di ko alam kung saan tayo nakapunta.
Yeah, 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 all that. Hey, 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 right. Don't stay here because too many people. Hey, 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 stay calm.
My friend is over there.
Where you want to go?
My friend is over there.
Your friends. Hey, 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 don't stay. Don't stay here. Stay here, please. Don't stay here, please. Stay calm, stay calm, stay calm, stay calm, stay calm, stay calm, stay calm. Stay calm. Keep moving, keep moving, please. Keep moving, keep moving, keep moving. Be careful, be careful. Keep moving, keep moving.
Grabe.
Keep moving. Hey, be careful, be careful. Be careful, be careful here. Be careful, be careful.
Nasaan sila, Rab?
Hey, be careful, be careful, be careful.
Sila, Rab.
Andun sila sa taas. Wala sila dito.
Ano si Rab? Ano yung sa akin ng tao kanina?
Keep moving, keep moving, keep moving.
Na ano ka na?
Thank you, keep moving, thank you. Thank you, keep moving. Thank you, thank you, thank you. Be careful.
Where you want to go?
Excuse me, thank you.
They said they are here, but I can't see them. Di kay Rab kasi ito kailangan ko ang video si Rab.
Be careful, be careful, be careful.
Ha? Sige lang po.
Be careful, be careful, be careful, be careful.
Because they're in the train station.
Train station.
We need to get back there, guys.
We can
Because I need to...
Too many fans and this very, very crazy. Okay, very happy. Okay, so there and not enough the space for your miss your fans. Okay, I hope you understand.
Yes, we women thank you for helping us.
Because not enough the space, too many people.
It's a famous.
So then we need to.
Famous celebrity in the
Hey, be careful, be careful, keep moving, keep moving. Okay, thank you.
Overwhelmed sa buhok, Eds.
Wala lang, puro guard ang katabi ko.
Wala. Nakita kita, nasa unahan kita. Ka na ng orange.
Guys, grabe ang ano no, ang activity ng day na yun ha, yung sa Victoria Park at saka sa Tamark or Tamak Park. Oh my gosh, guys, ako na-overwhelm din ako. Eh, wala naman ako na-overwhelm ako sa pag-ano, sa kaka-watch lang guys, sa mga activities na yun, ano. So first yung sa ano nga Victoria Park guys, yun, nagsisi sayawan, nag ano karaoke, talagang todo bigay <laughs> guys.
Si Kalingap Edu talagang todo bigay sa kanyang pagkanta. Feeling rockstar, di ba guys? <laughs> Kalingap Edu ah, wala na akong masasabi sa iyo. Feeling rockstar ka talaga sa iyong pagkanta sa ano, sa Victoria Park. Talagang ano, feel na feel ni Kalingap Edu talaga ang saya dyan, guys. Lalo nung kumakanta siya. Buti na lang guys na wala yung pagkamahiyain ni ano no, ni Kalingap Edu. Talagang ako talaga ay nag-e-enjoy sa kanya sa trip na to, guys. Tapos guys, yun nga, lahat, everybody was like laughing, enjoying their time dun sa park. Then, nag-move sila dun sa other park. Yung sa Tamak o Tamark Park. Oh my God, guys, doon sila talagang na-ambush <laughs> ng ating mga kababayan doon. Ang dami palang nasa park doon na talaga mga kalingap, ano sila, mga kalingap supporters. So nung nakita sila nila si Kalingap Rab, yun talagang ano talaga, all over Kalingap Rab. Nandun pa nga si ano, si Baby Rabbi, kasi si Kalingap Rab ang ano, hawak kay Baby Rabbi. Medyo nag-worry din ako eh kasi ang dami talaga sumalubong sa kanila, guys. At that point, guys, doon sila nahiwalay, nagkahiwalayan na dahil nga may mga for every direction, may mga kababayan tayong gusto talaga sumulubong sa kanila. So lahat sila ay na-overwhelm, guys. I could tell sa kanilang eyes, di ba? Tapos guys, si Kalingap Edu nga nahiwalay nga, tapos na-escort pa ng police, guys. Thank you guys sa ano ha, sa Hong Kong Police. Buti na lang ang babait nila, hindi katulad sa ibang places, di ba guys? And I could tell guys sa mukha ni Kalingap Edu talagang ano, parang kinabahan talaga siya, guys. Hindi ko naman siya masisisi, di ba? Sabi niya, nasan si Rab? Kasi kay Rab ito, sabi niya, iniisip pa niya yung vlog ni, yung pag ano, pag video kay Kalingap Rab, di ba? Kasi siya ang cameraman that time. So yun guys, na-overwhelm ang ating pinakamamahal din na si Kalingap Edu. <laughs> Di ba guys? I felt so bad for him kasi nga, nahiwalay siya. Buti na lang guys, ang ating mga kababayan doon talagang ano sila, di ba? Nagtatawa na nga sila. Sabi na, artista ka na, he's a celebrity sa Philippines, sabi niya sa police. Yung isa nating kababayan, sabi. Kasi guys, talagang popular na sila, di ba? Mga artista na sila, di ba? So parang daig pa nga yung mga artista dahil talagang full support ang ating mga kababayan. Kasi guys, maganda kasi ang adhikain nila. At saka alam nila na si Kalingap Edu talagang super, super, duper na mabait yan, tsaka loyal. Kaya guys, talagang nakita ko sa mukha ni Kalingap Edu talagang na ano siya, na overwhelm. Pero at the same time, masaya, lalo na dun sa Victoria Park, talagang bigay todo siya sa kanyang pagkanta, pag-concert doon. <laughs> Ako guys, natawa sa kanya, pero naawa ako guys nung nahiwalay nga siya. Buti na lang guys, may pulis doon na nag-escort sa kanya na at least at na-meet na ni na-meet niya si Kalingap Rab. So yun guys, Ang ating highlight sa kay Kalingap Edu so far sa kanilang trip sa Hong Kong. So happy for him dahil first trip niya ay todo-todo ang saya at experience nila. So, I'm sure this is a lifetime memory na talaga sa kanila. Hindi na nila talaga makakalimutan ng experience na to dahil talagang unforgettable experience na naman talaga. So, thank you guys ha. Salamat sa mga nanood sa atin ngayon. Gusto ko lang i-highlight si Kalingap Edu kasi maraming nag-ano eh, marami siyang mga tagahanga sa Hong Kong. Alam naman natin si Kalingap Rab, marami talaga tagahanga yan. So si Kalingap Edu, hindi ko siya na-surprise ako. Hindi naman masyadong surprise, pero alam ko talaga marami siyang mga supporters. Pero talaga si Edu talaga, puro Edu sila eh. Edu, Viance, Edu, Viance, di ba guys? So, I'm so happy to see that everyone is having fun, especially Kalingap Edu at sa aking highlight na to, syempre this is about him sa vlog na to. So, isa ang ating highlight. So, thank you guys ha. Please guys, yung buong the last three or the last four pala, last four uploads ni Kalingap Rab ay panoorin natin guys ha. Over and over and over para guys magka-views ng husto talaga. Tapos guys, meron pang isa guys, pero hindi ko na sinama muna dito dahil tayo ay hindi pa pwede mag-reaction doon. So guys, thank you sa pagsubaybay at pag-watch ng aking reaction video kay Kalingap Edu. Hanggang sa susunod naman guys ha. Please continue to support si Kuya Val Santos Matubang, si Kalingap Rab, si Kalingap Edu, syempre, Ate Edna Vlogs, at lahat ng mga charity vloggers na talagang pagtulong ang kanilang hangarin. Thank you guys. Until next time.